Ngayong araw nga ay pupuntahan ko ang bahay ni Kuya Charlie Boy at alam nyo na kapag kaganyan ang ngiti niya, syempre may mangyayaring maganda ngayong araw. Kaya naman pagdating ko dito sa harap ng bahay nila ay pinasok ko na kagad, wala nang paalam-paalam pa, boom karaka-raka. Habang naakit niya ako dito mga mare ay nadadama ko na ang simoy ng hangin, mukhang may papalapit sa aking pagkain. Pagdating ko ng third floor mga mare, amoy na kagad ng basag kong ilong ang niluluto ni Kuya Charlie Boy at tama nga ako ng hinala, nagluluto nga siya. Kaya naman ang ginawa ko mga mare, nilapitan ko siya para madaan ko sa sales talk, di ba?
Hmm, grabe ang bango.
Hmm, ang bango nga, tol.
Uy, ba't dito ka?
Hmm, bango. Grabe, tol. Ang bango na niluluto mo.
Walang joke, ba't nandito ka?
Siyempre, naamoy ko yung ang bango eh, di ba?
Walang joke ka. <laughs> Nandun ka sa labas, naamoy mo?
Siyempre.
Ang tapang naman ang pangamoy mo. Ako, nilapit ko pa ilong ko dito, oh.
Tol, basag nga ang ilong eh.
Ay, <laughs> oo nga.
Ano? Di ba?
Total, andito ka na rin, tol.
Oh.
Tikman mo tong niluto ko, tinuro sa akin ng tatay ko.
Ano ba yung niluto mo?
Yan.
Ano ba yung niluto mo, tol?
Ano yan, tol? Pork ribs na mechado.
Pork ribs na mechado?
Oo, talagang kalkulado at talagang hindi yan sablay, man.
May makasukat pa yan, ha?
May mga sukat yan, man.
Ay, grabe nga naman.
Ayun o, kita mo naman, sa sukat pa lang ng pork ribs, talagang alam mo nang masarap yan.
Ay, grabe. Pwede akong bumakbak, tol, ha?
Pwede man, basta konti lang sasandok mo, ha.
Konti lang.
Oh, buraw talaga ito, eh, no?
Ako, ako bahala sa'yo, tol. Huwag ka nang magsalita. Ako ang bahala sa'yo. Oh, grabe. Nakalibre na naman ang hapunan, no? Thank you, tol, ha?
Uy, kontiin mo lang.
Oo, tol. Ako bahala.
Ilo ka ba?
Konti lang yan, oh.
Pag kumakain ka pa naman dito, talagang inuubos mo.
Oh, konti lang.
Uy!
Ay, konti lang yan, tol.
Ang dami niya, no?
Ah, konti lang yan, tol.
Lo.
Ayan, oh. Kuha tayo ng isang ribs. Uy, wow. Pwede tatlo, tol.
Pwede!
Yun, oh. <laughs> Ang bait mo naman ngayon.
Huwag ka na sasandok ulit, ha?
Mm, hindi na, last na to.
Oh.
Ayun, oh. Grabe nga yun. Ay, sorry, naging apat.
Lo!
Sorry, sorry. Kuha na lang ako ng kapa, ano, patatas. So, yun nga mga mare, eto nga pala yung naamoy ko na niluluto ni Kuya Charlie Boy.
Grabe pang amoy mo, tol, pang aso.
Siyempre, tol, basag eh, oh.
Aray ko.
Aray ko. Siyempre, mga mare, ang titimusan natin itong niluto niya at baka ito na rin yung time para husgahan ko siya.
You know.
Pero mukhang mali eh.
Mali.
Kasi, ano yan eh, sukat na sukat mo eh. Sukat na sukat mo eh, tinuruan ka ng tatay mo eh.
Perfect yan. Sukat na sukat yan eh.
Ayun oh. Sheesh. Hmm. Grabe. Malasa, tol. Hmm. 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 Grabe. Tol, masarap ka pala magluto, no?
Siyempre, sukat na sukat yan eh.
Hmm. Sili. Hmm. Maanghang din yung sili nyo, ha? Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm. Focus na focus ako. Grabe, ang sarap ng luto mo, tol eh.
Salamat tol ah.
Hmm. Hmm. Huh. Salamat sa libreng hapunan, ha.
O tol, oh, dessert.
Hmm. May dessert pa, tol.
Oo.
Grabe ka magmahal, tol. Ano to? Ah.
Ayan, pork chicharon ng Bounty Fresh.
Bounty Fresh. Oh, grabe yun.
Yes.
Alam na to, matik na to. Masarap ka agad to. Hmm.
Lasang chicharon, di ba?
Grabe. May chicharon na lang pala sila, no? Subukan nyo to, mga mare.
Yun, oh, may,
Ang sarap. So yun nga mga mare, sa mga magbabalak mag-shopping online ay meron akong i-recommend sa inyo. At eto nga pala ang Y T Shopping. At alam mo ba, meron silang exclusive na voucher dito na maaari mong gamitin para mapamura yung mga bibilin mo. At alam mo ba, marami ako nabili doon. Kaya subukan mo na rin. Yung link ay nasa comment section.